Good morning sa inyo lahat dyan. Maaga pa, 6 o'clock, 6:30 pa lang dito ng umaga. Ayan, ang aga sa Corniche, wala pa sasakyan, ano? Papa-PCR tayo ngayon at 18 days na akong walang PCR. 14 days lang dito eh. Kung minsan, pwede ka pa naman pumasok sa yung ibang mall. Pag pumasok ka, so ano, medyo mahigpit. Pero ang iba okay na. Kaya lang mahirap na din yun minsan eh. Maisipan mo pumasok sa mall. Diba? Kumusta na kayo dyan ngayon? No? Ano bang gagawin natin? Ano ang gagawin natin sa kaunlaran ng kabuhayan? No? Ano ba ang pwede natin gawin? Anyway, every day is a blessing daw. Di ba? So, every gising is a blessing. So, so far for now, bye-bye.